Uumpisahan na ng Senado ang proseso ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa liham ni Senate President Chiz Escudero kay House Speaker Martin Romualdez, ipinarating nito na magko-convene na ang Senado bilang impeachment court sa darating na June 3 ngayong taon para umpisahan ang paglilitis kay Vice President Sara. Batay sa Rules of Procedures on Impeachment Trials, handa na ang mataas na kapulungan ng Kongreso sa June 2, araw ng pagbabalik sesyon, para tanggapin ang panel of prosecutors ng Kamara. Inaasahan ni Escudero na sa pagbubukas ng sesyon ng Senado ay babasahin na ng prosekusyon ang pitong kaso na nakapaloob sa Articles of Impeachment na isinampa laban sa Vice Presidente. June 3 naman, ganap na alas 9 ng umaga, sisimulan na ng Senado na mag-convene bilang impeachment court para makapag-issue ng summons at iba pang kautusan. Bukod sa Kamara, pinadalhan din ni Escudero ng kopya ng liham si Vice President Sara.